Ang pabula ng mag-inang aso. Isang araw ay may isang mag-inang aso na nakatira sa paanan ng bundok. Anak, makapal at nagdidilim ang langit. Huwag kang aalis ng bahay dahil mukhang uulan ng malakas mamaya. Pupunta lang ako sa likod bahay upang makahanap ng ating makakain. Ngunit hindi nakinig ang tuta. Pagkaalis ng kanyang inang aso, ay dali-dali siya nagtatakbo palabas ng bahay upang maglaro. At hindi nagkamali ang inang aso. Makalipas ay ang ilang sandali ay bumuhos na nga ang napakalakas na ulan kasabay ang malakas na pagkulog at pagkidlat.
Ina! Ina! Tulungan niyo ako! Madali!
Inalalayan ng inang aso ang anak papasok sa kanilang tirahan. Agad niya ito itinuyo ng tuwalya at pinagsabihan. Di ba sinabihan kita na huwag umalis ng bahay? Sorry po, inang aso. Makalipas ang ilang araw, ay umuwi si inang aso na may dala-dalang isang balot ng piniritong manok. Anak, hintayin mo ko at sabay tayong kakain. Masarap ang pinritong manok, ngunit may ilang piraso na may malaking buto. 5 minuto ay babalik na ako. Ngunit sadyang matigas ang ulo ni Tuta. Binuksan niya ang supot ng ulam at dali-daling kumuha ng isang malaking tipak na manok. Kinain niya ito ng mabilis at hindi inaasahan ay bumara sa kanyang lalamunan ang buto.
Ina! <coughs> Ina! <coughs> Nabubulunan ako! <coughs> Ina! Salamat na dumating ka. Kala ko mamatay na ako. Hindi na halos ako makahinga.
Sana ay maging malaking aral to sa'yo. Kung sumunod ka sa tagubilin ko ay hindi to mangyayari sa iyo. Go. Salamat po, Ina, sa pagligtas sa akin. Simula ngayon ay makikinig na po ako sa inyo. Ang pabula ng mag-inang aso.